Uy, tilapia. At meron nagbunga. Ay, second cuts po natin. <laughs> Eh, tinaas ko na ho. Sayang, ang laki ho eh. Oh. Wow. Wow. Fish po, fish on.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Magandang umaga po at tahimik na umaga po sa inyong lahat. Ala, doble po yata ang umaga. Tatlo na. Dito po tayo ngayon sa tapat po ng mga birds po. Tahimik na tahimik po. Pati yung mga namimingwit, tahimik. Kaya po guys, maraming marami pong salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta po sa aking munting channel. Maraming maraming salamat po. Basta po, papasalamat po ako. Dito lang po tayo sa tahimik na tahimik na umaga po. Hindi ko lang alam po kung ano pong makukuha nating biyaya ho dito. Pero mamaya po, bigyan ko po kayo ng update. Uy, tilapia. Tilapia po, salamat po. At meron nagbunga ang paghihintay po natin. Ito po, tilapia.
Uy. <laughs> Kuha ka na.
First cuts.
Matataba ang tilapia, no?
Tataba po.
Wala na.
First cuts. Lagay po <laughs> muna natin dahil first cuts. Lagay po natin sa fishnet. Para kahit hanggang mamayang hapon po, buhay na buhay, fresh na fresh. <laughs> First cuts po. Salamat. Tiyaga lang oh. Laki rin oh. Ay, second cuts po natin oh. Eh, tinaas ko na ho. Sayang, ang laki ho eh oh. Second cuts po natin oh. Tinaas ko na po, baka kasi magbuhol. Ayan po. Tinaas ko na. Wala po akong tiwala ho doon sa linya. Hindi ho ako naka-braided, naka-nylon lang ho. Ayan po oh.
Fish po. Wow. Wow. Fish po, fish on. Salamat po, meron. Fish po. Eh, salamat po sa paglipat. Ala. Ilan po? Isod-isod lang po ng konti. Ayan na po. Bigay na. Kahit po malakas ang agos. Sige lang po, tuloy tayo. Pipigilan po. Niliitan ko ang floaters para kaya po ang pigilan. Ayun naman, yun. Uy, yan. Uy. Ayun na.
Yeah. Yeah.
Fish na naman po. Ayun. Uy! <laughs> Sir! Yun po, tinatawag ko po yung katabi ko kanina. Wala ho mahuli yun. Kaya ho tinatawag ko yan. Lakad lang, John! Lakad lang! Salamat po! Shoutout po kay Roger Fishing Adventure. Sa malalim, Kachoy, malalim. Tapos, lakad.
Yan, ganyan ano natin, lakad. Tapos balik. Lakad, balik. Shout out kay Master Mike TV. Kay Katopay Vlog, shout out. Fish on, another fish on. Uy, mukhang maganda tong nalipatan ha. Mukhang maganda po oh. Basta sa gitna ka. Gitna ka. Baka, kunin mo yung gamit mo. Mamaya. Kunin mo. Yan, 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 yan. Sa gitna ka, yan. Layo naman ang pag ano, babalik ko na eh. Bulate. Yes. Naku, may music doon sa kabila. Medyo na lang. Makaalis tayo doon. Fish on. Oh. Ah. Oh. <laughs> Uy. Fish on. Gusto bagong palit ang bulate. Maseselan to mga <laughs> ano to. Daming water lily. Yun, yan na. Ay, ay. Wala pa. Wala pa. Ito po yung sa akin. Yung katabi ko po. Wala pa.
Guys, kaya pala <laughs> walang tao doon, walang angler dito. Doon sa kabila, oh. Nandito po lahat. Ayan po. Dami, oh. Sila Master Jojo, Master Sunny, si Mong. Dami po, yun, dami. Sa kabila. Grabe. Kaya pala tahimik dito sa bandang Acacia. Nandito po lahat, oh. Ano marami dyan? Dami mo. Mukhang dami dyan, ah. Ayun pa. Ay, ayun pala oh, si Maromi, naka-green, oh. Oh, mukhang seryoso, seryoso yun, oh. Kaya pala walang tao dun. Uy, ang layo naman ng hagis yun. Nandiyan ba sa malayo? Wow. Kaya pala walang angler doon sa kabila. Nandito lahat, oh. Yun. Sumaklit na. Meron? Ay, wala, wala. Ah, mamaya kukuha ng kuho ito mamaya. Dito, ang dami dito, oh. Dito po sa kabila, wala, oh. Ay, grabe. Dami sigurong isda dito. Kalilipat ko lang, eh, wala. Naka-anim lang ako dun. Pero dito, mukhang lahat sila, oh. Yun. Ah, meron nga, yun. Online pa yata yun, oh. Yun. Online nga. Galing naman nun. Guys, manonood na lang ako. <laughs> Ang husay po ni Master Jojo. Dalawang itcha, dalawang plapla, mamaw pa. Grabe.
Tatawa lang kita, tiwa.
Grabe, ayun si Master Jojo. Ayan pa yun, naka-blue na yan, oh. Grabe po yan, oh.
Iyakin drag ko eh. Iyakin drag.
Husay. Dito lang po yan sa may sapa.
Di po isa pa. Yan, po yung bulate.
Galing. Oh, meron na naman. Ala, ang laki na naman! Ang laki na naman! Ano ba yan, Jo? Ang laki na naman! Ala! Tatlong itcha, tatlong plapla. <laughs> Wow, galing naman.
Di pa yan, di ba problem?
Ah, sayang yan, Jo. Pinaglalaroan mo pa.
Ang husay mo.
Dito kayo, okay dyan.
Ang husay. Huwag mo na papuntahin dyan. Paano ba kita makukuhanan?
Diyan ka, para punta ron.
Ang husay nito.
Basta ito.
Husay mo, master. Dito lang yan ho yan sa
Tawa lang kita, tawa. Tawa. Ay, mga
fishing spot ho ng Sapang ano, Guadalupe.
Tatawanan kita yan.
Galing.
Nahanap lang yung malaki. Di mo alam.
Ano ho, nakahuli na. Yun. Ayan. Anak ho ng ano, ng plapla. Ayan po. Oh. Anak ng plapla. Nakahuli na. May na lang ho, hindi pa ako umuwi. Hindi pa makakakuha ng tip para kung saan ako pa pwesto bukas. Alam ko na po bukas. Aha. Ilang piraso na lang yung pain kong bulate. Bukas. 5 itcha, 5 plapla rin. Si Jojo, 3 itcha lang oh. Mahirap na ang burahin yun. Yung sunod-sunod oh, 3 itcha, 3 plapla. Mahirap na ang burahin yun. Grabe po yun. Swerte na po ni Master Jojo. Oh, ayan po yung mga plapla oh. Yung iba nandun oh, sa cooler ni Master Jojo, yun oh, doon oh. Sige.
Okay na?
Sige na, okay na. Galing oh. Uwi na ako. Gugutom na talaga ako. Master Jojo, tignan nga isa mo dyan.
Wala.
Wala pa naman.
Wala laman yan.
Hindi, meron dyan. Meron siya nilagay dyan. Basta buksan mo nga, Master.
Wala laman yan. Ayun, meron.
Ayun yung isang yun, yun. Andyan pala, andyan pala yung 3 hagis, no? 3 plapla, no? Nandyan pala, no? Husay ng Master Jojo. Hanggang sa muli po. Hanggang dito na lang po ang ating ano. Talagang hindi na mapigilan sila. Kaya pala walang tao doon sa may pinuwestuhan natin kaninang umaga. Nandito pala ho sila lahat. Dito po sa may sapa. At maganda po ang naging resulta ho ng hindi natin muna pag-uwi.
Ganda po ng nakita natin at nakakita ho tayo ng spot para balikan po natin. Ganda po ng huli ni Master Jojo. Tatlong itcha, tatlong plapla. Mamaw pa ho yun. Mga halimaw pa ho sa laki. Kaya po guys, hanggang sa muli po at maraming maraming pong salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta po sa akin. Bye-bye po at ingat po tayo lahat. Ayan na po yung ulan.